Oh, grabe lakas ng ulan. Ay! Nandito po ako ngayon sa aming tindahan, mga kadilag, at ako po ay magtatakal ng aking pong panindang bigas dahil ubos na po ulit ng aking tinda. Kaya ako'y bumili po ulit ng bago. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay nandito po ako sa aking kwarto. Ayan, at ako po ay katatapos maglaba. So ako po dito nagpapahinga. At best feeling po pala yung ganito, yung parang may sarili kang space. Kumbaga pagkatapos ng mga gawaing bahay ay dito ka magpapahinga. At dito po sa amin ay halos maghapong maulan. At ngayon lang pong pahapon tumila, ay ako po ay lalabas maya-maya dahil yung pong aming motor ni Lugs ay akin pong ipapaayos at flat. <laughs> So pinabombahan ko na kanina kay Indong at may malapit naman na vulcanizing shop po dito sa may amin. Ay kapag ka, ano yung may flat na naman, kaya po aking ipapacheck. Tapos ay bibili na din po ako ng pinapabili ni Mama sa talipapa. Sakto din sa aking paglabas. At tamang-tama din dahil yun nga tila pa ang ulan. Dahil yan, parang madilim na naman po ang langit. Ngayon po yung mag-aalas 4 na ng hapon at yan, gapon nga pong umuulan dito sa may amin. Ayan, at ako po ay lalakad na dahil baka ako'y abutin pa ng malakas na pag-ulan. Excited na. Yan, at by di po si Mama nanonood ng vlog. Ako'y lalabas, Mama. Anong iyong papabili? Saging? Nasa ba? Saka. Ano pa? Ha? Opo. Ah, sige po. At ako po ay pupunta na sa poblasyon. Sa poblasyon lang po ako magpapaayos. Yan, at ito na po yung aming motor. So ito po ay napahanginan na ni Indong. Kaya lang ay kapag ka po hinahanginan ay lumalambot ulit pagkalipas ng ilang oras. Kaya akin na ipapacheck. Baka ito yung, ang kutob ko dito yung sa sealant, mga kadilag. Yung sa gilid. Gawa nung nakaray ganyan din po ang nangyari. Kapapalit pa naman ay ang gulong.
Ha? Napapanood mo? We, ay di mapapanood mo na din ikaw. <laughs> Nakikilig ka, mapapanood mo na yung video mo na naririto ka. Sana pa ako hindi abutin ng Jolan. Pero malapit lang naman, mama. Ako po ay paalis na, ay bigla naman bumuhos ang ulan. Mag-aalas 1 pa naman, mag-aalas 4 na, ay baka magsara na doon sa paayusan. Ah, lakas. Lumakas pa po lalo ang ulan. Ay ako'y mukhang bukas na po makakapagpaayos. Dahil magagabi na din. Parang may bagyo, mama, han eh. Maghapon na po yung ulan na iyan, tapos ay pati hangin. Nailabas ko pa itong motor. Ah. Akin muna ipapasok ng mabilis. Yan, natake na pong pinasok. Ito pong motor. Dito sa hindi nauulanan. Ah, grabe. May bagyo nga po pala ngayon. Nakita ko sa balita. Bagyong Tino ata. Ang pangalan. Oh, lakas. Oh, grabe lakas ng ulan. Ay! Nako, tumpa yung mama. May Christmas lights pa naman. Hindi pa yung matupi muna. Ah, masira. Akin pong ilulupi itong aming payong at baka masira. Malakas ang hangin. Ito na may Christmas lights. Pero sa bagay, okay lang naman yun. Hindi naman maaan. Tinupi ko po muna para sigurado. Grabe, madilim na po ay malakas pa rin ang ulan.
The next day.
Good morning po mga kadilag. So ngayon po ayan, mahangin. Sobrang hangin po. Kagabi din po ay talagang magdamag ang ulan. Ako'y nagising kaninang madaling araw ay umuulan pa rin. Buti ngayon tila na. Naririnig niyo po yung mga palaka. <laughs> At parang baha na doon sa may likodan.
Dahil sa sobrang lakas ng ulan.
A few inches later.
Yan po mga kadilag at mag-aalas 9 na ng umaga. Ay ako po hindi pa rin makalabas ng bahay dahil sobrang sama po ng panahon talaga ngayon dito sa amin. Grabe po kalakas ng ulan, hindi pa rin po naiiwas. Yan po ay mula pa kahapon, ganyan ang ulan. Grabe po ang panahon ngayon. Madilim pa rin po ang langit. Kaya po talagang ngayon ay stay at home muna. Ako po ay nakapagkape na dito sa taas. Ay kanina pa din. Grabe kalakas ng ulan. Ako po ay nandito sa baba. Ayan, at sa ibang part ng Quezon Province ay signal number 1 na po ang bagyong Tino. Dito po sa amin ay parang wala naman pero <laughs> ang panahon ay ganito po. Nandito po ako ngayon sa aming tindahan mga kadilag at ako po ay magtatakal ng aking pong panindang bigas dahil ubos na po ulit yung aking tinda. Kaya ako bumili po ulit ng bago. At maulan pa rin po ang panahon. Ngayon po ay holiday dito sa amin sa Quezon dahil ano po kay Hermano Pule. Ayan, at si Lugs po ngayon ay nag-speaker. Ay sayang nga po't di ko napanood dahil maulan. Tapos po ay yung pong aming motor ay yung flat na naman. Ay maaga po yung ano ni Lugs kanina. Sabi ko nga sa kanya ako'y manonood kagabi. Ay, kaya lang ngayon nga maulan po. Ay, yung aming motor ay flat. Yung ginagamit po niya ngayon ay yung motor ni Kuya Becca. May maulan. Sayang, di ko napanood yung ano po ni Lugs. Yung kanyang pag-i-speaker. At ang topic po ay tungkol sa kay Hermano Pule. Sa ngayon po siya ay nagpapahinga, nag-message na sa akin. At siya ay anong oras na natulog para gawin yung presentation.
Ako po ay nagtataka na ng paisa-isang kilo. Dito po sa amin ay mabenta ang bigas. <laughs> Tsaka si Mama ang number 1 kong suki. <laughs> Sa akin din po nabili. Maulan. Kahapon po hindi din ako nakapag-upload ng vlog at ako ay naglaba kasi after ay parang medyo sumama po ang aking pakiramdam. Kaya ako ay nagpahinga na lang. Ang panahon po dito sa amin malamig. Kaya talagang pagka ganito ay stay at home muna. May ginawa magtutulog. Si Mama po ay parang nanonood ng TV. May din po ako ay may nabibili pang bigas. Ay mahirap pa naman ngayong magbilad ng palay at yun nga, maulan. Dito naman po sa amin, katabi nga lang ang pabayuhan o yung pong rice mill. Yun muna ang taong tindahan ngayon. Ayos din po ang kita dito sa bigas. Yung pong aking alkansya. Yung pong nandun sa aking kwarto. <laughs> Ay napakahirap ng buhatin. Nang yung tinutubo ko po dito sa bigas. Tapos po yung sa GCash ay doon ko nilalagay. Ako po may pinaglalaanan na yun.
Ayan po, at tapos na po akong mag-repack ng aking pong panindang bigas. So ako po ay naubusan ng plastic, kaya may natira pa pong ilang bigas. At ako po'y saka na lang ulit magtakal kapag ka may plastic na po ako. So yan, ito na po yung ating bigas. Baka po ito ilang days lang at sold out na. Mabilis pong maubos ang akin pong panindang bigas. Yan, at ngayon naman po ay nandito ako sa taas at si Indong ay may pineplex sa akin. Yung kanya daw na-order sa TikTok. <laughs> Nagde-decor ng kanyang room. So yan, ang po maganda nga eh, aesthetic. Magkano naman ang order mo dito, Indong?
240.
Ito. Galingan eh. Iya, dito po nilagay yung kanyang mga abubot sa pagbabike. Tapos ay yung kanyang trophy. Eh. Yan. Pati po yung kanyang mga helmet na didiyan. Tapos ay yung ano yan, katawan ng bike.
Oo, dati.
Ah, yung dati. Yan. Tapos ay sa kwarto naman po ni Baby ay ganyan din, nag-iimpis din. Ayan, at ako naman po ay naririto na sa aking room. Nakakatuwa lang si Indong at yeah, si nagde-decor ng kanyang room. Kami po ay kanya-kanya ng kuwan, kumbaga yung style sa pagde-decor po sa mga room. Si Bibi po ay ganayon din. Ako din po, ako po ay may mga in-order na din ng mga yung ganayon, yung mga <laughs> lagayan. Pero yung maliliit lang, tas minimalist. Dahil ayoko din ng masyadong madaming, yun nga, yung mga anik-anik. <laughs>